Kumakatok sa ating mga puso ang conjoined twins na nangangailangan ng tulong medikal sa Oriental Mindoro. Bukod kasi sa pangarap na mapaghiwalay na sila, bumigay na ang kidneys ng isa sa mga kambal at nangangailangan na po ng kidney transplant. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Sabi nga nila, doble ang saya kapag kambal ang anak. Pero ang isang pamilya sa Oriental Mindoro, may halong awa ang tuwa. Dahil ang kanilang kambal, conjoined twins pala. Ipinanganak na magkadikit ang bungo ng kambal na sina Clea Ann at Maurice Ann. Ayon sa nanay ng kambal, nakita na raw sa ultrasound na magkadikit ang ulo ng kanyang mga anak. Pero hindi niya raw ito pinaniwalaan.
Sobrang sakit po sa akin kasi sabi ko, parang hindi ko kayang tanggapin na ganyan po magiging kalagayan nila. Parang ang na magkaroon ka ng ganong anak, hindi mo alam kung paano mo alagaan. Tapos kung makikita mo silang ganun yung sitwasyon, parang ang hirap po. Kaya yung habang pinagbubuntis ko pa pala po sila, andun na yung ano, andun na po yung pain.
5 taong gulang na sina Clea Ann at Maurice Ann at parehong nag-aaral. Ayon sa doktor ng kambal, bukod sa pwede na silang paghiwalayin dahil 5 taong gulang na sila, ay kinakailangan din ng kambal na sumailalim sa kidney transplant. Ang parehong kidney kasi ni Clea Ann ay hindi nagpa-function, kaya kinakailangan na silang maoperahan sa lalong madaling panahon.
Sa sino man po may mabubuting puso na sana po matulungan niyo kami, maoperahan po ang aming kambal at magkaroon po sila ng normal na buhay. Hindi po namin alam kung saan kami kukuha. No. Sa hirap po ng buhay, hindi po namin alam kung kanino kami lalapit. Sana po matulungan niyo kami.
Tulungan niyo po kami. Sana po, mag-ilawin po kami para po makaaral ng mabuti.
Sa mga nais tumulong sa kambal, maaari niyo pong ipadala sa detalye sa inyong screen. Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.